Ayan, hello, hello, good morning mga kabaka. Ayan po ang ating isang baka. Napansin ho natin kanina na may sipon ang kanyang ilong at medyo matamlay. Kaya ito po, uh, bumili agad po ako ng gamot, uh, Trisolac. Ating ipapainom po sa kanya. Isa pong ganito ang aking tinimpla. Uh, at ating pong ipapainom. Papakita ko sa inyo kung anong nakita ko kaninang umaga. Ito, ito na po na tinimpla kong Trisolac. Ipapasusupak po natin sa kanya. Ay, tingnan niyo po, medyo tamlay. At ang ilong niya ay ayan, oh, sarga. Ang daming sipon. Ayan, oh, ang daming sipon. Hmm. Ayan. Oh, ayan, oh. Daming sipon yan. Kaya ito, bumili agad po tayo ng gamot. Papainom po natin sa kanya. Hello, hello. Good morning mga kabaka ka-farmers. Ayan o. After five days po ng ating treatment sa kanya, ito na po siya ngayon. Ah, nung una pong araw nito ay sipon na sipon po yan. Ayan o, tingnan nyo ngayon, o, malinis na ang ilong niya. Hindi po kagaya nung nakaraan na talagang dalawang ilong po niya ay natulo ang sipon. Ayan, after nating mapainom ng ating gamot na Trisolac, ayan o, oh, maliksi na ulit. Hindi kagaya ho nung una, talagang lugoy na lugoy siya. Talagang nakayuko na lang. O ngayon, o, mali, maliksi na. O, ayan. At ang magandang sa lahat, ayan, tingnan niyo po yung ilong. Hmm, wala na, malinis na. Hindi kagaya po nung una. Pakita mo dali, pakita mo. Pakita mo, pakita. Hmm, ayan, o. Ayan, ang likot. O, ayan. Nung nakaraan, hindi siya malikot eh. Ngayon eh, oh, likot-likot na. O, ayan. Ayan, o. Uh, effective po sa sipon ang Trisolac. Nasubukan po natin. five days. five days nyo po siyang painumin. Ayan, o, maliksi na. Ayan, happy farming po mga kabaka. O, nangangain na din, oh. Good, good.